So, ayan. Ayan. Ayan ang pinagdadaanan namin dito ngayon. Hindi man malakas, pero basang-basa ako. Guys, parang ako naligo dito. Yan guys, wala na tayong ma-upload. Kaya, ito tayo. Ayoko kasi maglaro ng Grow a Garden. <clears throat> Ayoko kasi maglaro ng Grow a Garden. Ayan guys, update. Puno na ang isa ko. Ito na yung isa. Ilipat ko na. Ayan guys. Tigil-tigil na. Ewan ko lang mamayang Ewan ko lang mamayang kung titigil na ba talaga siya. Ayan guys. Ay naku guys. Hindi baha, pero mukhang babahain na sobrang lakas ng ulan. Ayan guys. Dito na nga pala tayo. Titinda nga pala si Ate Lodi. Samahan niyo ako mamaya mag kumain, magka, magkaon sa kanya ay mo. Ayan. Balikan ko kayo mamayang two, two A M. two. Update lang ha. Umaga na po ngayon, hindi po ako nakakatulog dahil sa lakas ng ulan na to. Na, hindi talaga ako natulog kasi tas ng tas taas, tulog ng tulog. Guys, soon, makabili na ako ng sarili kong bahay. Pag sumikat ako. Yan guys, hintayin na lang natin mag-two. Yan guys. Kasi kanina sobrang lakas na talaga ng ulan. Kaya ito, eh, nagpe-prepare na sila para kung bahain man dito, mukhang babahain na nga. Meron pang ganyan. Ayan. Ayan guys, two na. two. Alas dos, ng madaling araw na. Ayan. Medyo humupa na yung humupa. As I mean, humina. Humina na yung ulan. So, Ano na lang guys. Lagyan ko na lang to siguro ng ano, ng part two guys. Kasi, hindi ko na kaya. Ano na ng ulan kasi. Guys. Ito na ha. Ano na to? Um, ano pala to? Part one. Part one guys. Comment kayo para sa part two. And then guys, pag nanonood ng aking video, huwag mag huwag kalimutan mag-like, follow, and share. And subscribe na rin. Yan. Yan. Grabe, no?